Sa Bantay Krimen, babala po sa mga manonood, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak dahil sensitibong balita po ito. Iligal na sigarilyo nasabat sa Gapan City. Arestado ang dalawang lalaki dahil sa pagbibiyahe ng mga sigarilyong walang papeles sa isinagawang Oplan Sita ng mga otoridad sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay San Roque, Lungsod ng Gapan noong July 17, 2025. Hindi pinangalanan ang dalawa na may edad na 30 at 33 na kapwa residente ng Dagupan Street, Tondo, Manila. Ayon kay Police Colonel Heryl “DAGUIT” L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, bandang alas 3 ng hapon nang parahin ng mga pulis ang isang kulay gray Toyota Hi-Ace commuter van para sa routine check. Nang lapitan umano nila ang sasakyan, ibinaba ng driver ang bintana kaya nakita ng mga otoridad ang mga kahon ng sigarilyo sa loob ng sasakyan. Napag-alaman sa inspeksyon na ito ay may kabuuang 6 na kahon ng RGD cigarettes na tinatayang nagkakahalaga ng 136,500 pesos. Dahil nabigo silang magpresenta ng wastong dokumentasyon para sa mga item, ay inaresto sila ng mga pulis para sa paglabag sa RA 9211 o Tobacco Regulation Act of 2003. Babala ni Police Colonel Bruno, sinumang magtangkang kumita sa pamamagitan ng smuggling o pamamahagi ng mga iligal na sigarilyo sa Nueva Ecija ay mananagot sa batas.